Hi guys, dito nga pala kami sa Mexico, Pampanga guys. Dito kami na, dito ang event namin sa Mexico. Tama naman guys, ang mga ang papaya oh, nahinog na, bulok na. Yan guys, oh, tamang bunga ng papaya oh, grabe. Sarap sa tinola nito oh. Yan guys oh. Daming bunga ng papaya oh. Hmm, nakatutok na oh. Guys oh. Tinalian na para hindi bumagsak sa sa semento. Yan guys oh. Daming papaya oh. Hmm. Sa Mexico, Pampanga kami ngayon. Ang event dito po ang event namin. Ito po oh, clubhouse nila. Hmm. Guys oh. Dito kami ngayon. Yun, nagandar na yung tura-tura. Hmm, diyan kami ako paparking mamaya. Malilim. Guys, oh, wala lang bunga guys ang mangga. Yan guys, oh, yung mga kasama ko. Hayahay. Ayan oh guys, oh. May mga saging. May mga yan guys, yung mga kasama ko. Mga pogi si kuya oh, nagtanaw oh. Nag-aararo guys. Oh. Hmm. Nag-aararo si kuya guys. Ang ganda, lupit mag-alaro, mag-araro. Oh. Hmm.
Dito na kami sa Mexico.
Oh. Dito na kami sa Mexico. Sa Mexico, U S A. Ayan oh. Hmm. Ayan oh. Guys, so yung clubhouse nila, swimming pool. Hmm. Guys, oh, ganda ng kanilang ano. Hmm.
Hi guys, good
Hi guys. Good morning.